Sa ating Ebanghelyo ay ipinapatid sa atin ni Jesus ang kahalagahan ng pagsunod sa kautusan. Alam naman natin na ang kautusan ay ibinigay sa atin hindi upang magpabigat sa atin, kundi upang maging gabay natin para masunod natin ang kalooban ng ating Panginoon at maging daan natin patungo sa Kanyang kaharian. Katulad din ng mga magulang natin, marami din sila mga utos sa mga anak, mga habilin, di ba? Ang inyong mga inahabilin sa inyong mga anak ay mga gabay para mapabuti ang inyong mga anak. Di ba ganun po tayo? Bago umalis yung mga anak natin patungong eskwela, pumasok, maraming habilin kasi gusto nating mapabuti at maging ligtas ang ating mga mahal sa buhay. Kaya ang Panginoon ay nagbigay sa atin ng kautusan upang maging gabay at maging daan natin patungo sa Kanyang kaharian. At nadinig naman natin mula sa unang pagbasa na ang mga taong Israelita ay sumusuway sa utos ng Panginoon. Di po ba? At ang pagsuway ay daan para sa kapahamakan. Kaya mahalaga sa mga kabataan ang sumusunod palagi sa utos ng mga magulang. Kasi pag di natin sinusunod, maaaring mapahamak tayo. At ganun din ang nangyari sa mga Israelita nung hindi sila sumunod sa utos ng Diyos, sila ay napahamak. At bagamat naging masuwayin ang mga Israelita, ang Diyos ay gumagawa pa rin ng paraan upang mahikayat na bumalik ang kanyang mga anak, ang mga Israelita, patungo sa Kanya. Sa pamamagitan nga ng sa unang pagbasa ni Propeta Elias, makita natin na noon, ang mga Israelita ay sumasamba na rin sa mga Diyos-Diyosan dahil na-impluwensya na sila ng kultura ng kanilang mga asawa, ng mga kapitbahay, ng mga hindi Israelita. So, sumasamba na sila sa Diyos-Diyosan, particularly kay Baal. At sa pangyari iyon, hinamon sila ni Elias upang patunayan sino ba ang tunay na Panginoon. Kaya yung si Elias, si Propeta Elias, laban sa 450 na prophets ni Baal. At At ang kanilang tunggali ay pag-apuyin yung handog na para sa Diyos. At naglabas nga ng toro para sa handog yung mga propeta ni Baal. So, nagdasal sila, nagdasal, ngunit walang sumagot sa kanila. Sinugatan nila ang kanilang mga sarili sapagkat iyon yung pamamaraan ng pag-aalis sa kanila, yung padugo, ganun. Ngunit hindi rin sumagot si Baal, sapagkat si Baal ay hindi tunay na Diyos. Ngunit nung si Elias na ang maghain, isang dasal niya lang at tawag sa Panginoon at bagamat binuhusan ng napakaraming tubig, di ba? Napakaraming tubig yung hain, pero sa isang dasal lamang ni Elias, nagliyab yun. Naging tunay na handog para sa Panginoon. So ipinakikita rito na ang Panginoon ang tunay na nag-iisang Diyos at wala nang iba pa. At iyon din ang magandang paalaala sa atin para sa lahat, na lagi natin maalala na iisa lamang ang Panginoon. Katulad ng mga Israelita noong araw, sumasamba sila sa mga Diyos-Diyosan. Maaaring hindi na tayo sumasamba sa mga ganung bagay. Pero makita rin natin na in some way, sa iba't ibang pamamaraan, tayo rin ay nagkakaroon ng mga Diyos-Diyosan. Ibig sabihin nun, di ba, pag sinasabing Diyos-Diyosan, naniniwala ka na besides sa Diyos, naniniwala ka sa mga bagay-bagay na sa tingin mo, iyon ang magliligtas sa iyo. Na sa tingin mo, iyon ang magiging kasagutan sa lahat ng pangailangan mo. Iyon ay paalaala sa atin lahat. Ang lahat ng ating pangailangan, ang lahat ng ating paghahanap ay matatagpuan lamang natin sa isang tunay na Diyos, sa Ama, Anak at Espiritu Santo, sa tatlong persona sa isang Diyos. Kaya mga kapatid, sa ating patuloy ng pagninilay, sana'y lalo pa natin pagtibayin ang ating pananalig at pananampalataya sa tunay na Diyos lamang. Amen.